Uy, mga kaibigan. Bakit kaya wala na tayong nakikitang mga dinosaur ngayon? Alamin natin ang kanilang misteryosong kapalaran. Ang mga dinosaur ay unang lumitaw mga 230 milyong taon na ang nakalilipas noong panahon ng Triassic. Sila ay naging iba't ibang uri ng kamangha-manghang mga nilalang mula sa higanteng Brachiosaurus hanggang sa nakakatakot na T-Rex. Sa loob ng 165 milyong taon, sila ang hari ng lupa, dagat, at himpapawid. Pero paano nga ba nawala ang mga kahanga-hangang hayop na ito? Mga 66 milyong taon na ang nakalilipas, isang malaking asteroid ang tumama sa Earth at nagdulot ng malaking pagbabago. Ito ang dahilan ng pagkaubos ng halos 75% ng lahat ng uri ng hayop at halaman, kasama na ang mga dinosaur. Malaki rin ang naging papel ng mga pagputok ng bulkan at pagbabago ng klima. Pero ang kanilang lahi ay nananatili sa mga ibon, ang kanilang pinakamalapit na kamag-anak sa kasalukuyan. Kaya sa susunod na makakita kayo ng ibon, tandaan, isang maliit na dinosaur ang nakikita ninyo. Nakakatuwa, di ba?